Good morning po, good morning po sa inyong lahat. Palibasa nga ay maulan at wala akong magawa. Maggagawa muna ako ng isang video ko para mai-post ko sa inyo ngayon. At dahil nga po sa ako'y na-monetize na sa in-stream ads, ay gumawa na ako ng outline ng aking mga ibibigay sa inyong tutorial. Ito po ay tutorial number 1 para po sa mga baguhan o nagnanais na kumita dito sa Facebook. Itong tanong, gusto nyo bang kumita sa Facebook? Habang nanonood kayo, habang gumagamit kayo ng Facebook, kumikita na kayo. Hindi po kayo kikita sa Facebook kung hindi nyo i-open ang professional mode ng inyong account, yung profile account nyo. Pagka po naka-turn off ang profile account nyo, hindi kayo kikita. Ito po, yan sa taas, tingnan nyo. Nariyan ang professional mode. Pagsisimula para kumita, i-open nyo ang professional mode. O paano nyo naman po mai-open ang inyong professional mode? Ganito ang gawin nyo. Punta kayo sa inyong Facebook profile. Yan. Diyan sa profile Facebook ninyo, pindutin nyo ang inyong profile picture. Pag napindot nyo na yan, napindot. Lilitaw po yung tatlong dot doon sa gilid. Nakita nyo, yun. Yan, sa gilid, yan. At pag yan ay pinindot ninyo, saka papasok kayo sa professional mode. Nakita nyo, professional mode, yan. Pag pinindot nyo ang professional mode, magto-turn on po yan. Yan. Pag na-on na po yan, mag-post na kayo ng mga picture nyo, etc. Na kung ano yung mga long form videos, mga video, at saka po kayo makapagsisimula na magkakaroon ng tinatawag na dashboard, professional dashboard, yung mga insights ng inyong mga videos. Ito po ang tandaan ninyo. Huwag nyo nang i-off ang professional mode nyo kung nais nyong tuloy-tuloy kayong gagamit ng earnings ng Facebook. Dahil oras po na ito turn off nyo ang professional mode, lahat ng nakapost ninyo sa inyong Facebook, mababaliwala na po yun. Madidelete na po. Pagkatapos nyo pong mai-open, ang dapat nyong gawin para kayo ay tiyak nakikita at hindi magkaroon ng anumang violation, Lahat ng inyong mga nakapost na sa palagay ninyo ay may mga restriction o violation, obligadong i-delete ninyo. Kaya hindi po ganun kadali ang gumamit ng Facebook para kumita. Dahil sayang naman yung mga memories nyo, yung mga video nyo ng mga nakaraang panahon na talagang inilagay nyo lang sa Facebook. Kung gusto ninyo, magbago kayo ng account. Ibang account ang gamitin nyo. Sa page kayo pumunta. Kung hindi nyo gusto na yung mga nasa profile account nyo ay madelete, gumamit kayo ng page. Doon kayo magsimula na mag-post. At siguraduhin ninyo na wala pang ibang nakapost dyan sa gagawin nyong account. Dahil sa yung mga nakaraan na post ninyo, makakaapekto po yan sa monetization ni Facebook. Itong aking tutorial ay batay po sa aking karanasan. Sa kasalukuyan, ako po ay monetize na sa lahat ng tools. Ito, tingnan nyo sa taas. Sa lahat ng tools ng Facebook na dapat ma-unlock, na-unlock ko na po. Kaya ang lahat ng tutorial na gagawin ko ngayon ay tiyak na batay sa aking karanasan. Itong tutorial number 1 ay sa mga gusto pang magsimula, magsimula muna. Yung gustong magsimula para kumita. Obligado kayo na alisin ang mga bagay na makapagbibigay ng violation sa inyo. Yan, linisin yung post nyo. Susunod po ay kailangang pag-aralan yung mabuti ang policy ni Meta. Obligado po yon. Pagka kayo ay nagnanais na kumita dito, kailangan na intindihan nyo ang inyong ginagawa. Sa anumang larangan ng hanap buhay, dapat yung mga rules and regulation, dapat sinusunod nyo. Di po ba? Walang nagtagumpay sa hanap buhay na hindi sumunod sa rules and regulation. Kaya dito sa Facebook, kailangan sundin natin ang policy monetization ni Meta. Yun ang tinatawag na Partner Monetization Policies. Pagka po yan ay napag-aralan ninyo, tiyak na kayo po ay magtatagumpay dito sa Facebook para kayo po ay kumita. Ayan. Ang isa sa halimbawa po niyan ay yung halimbawa may copyright kayo, yung background copyright music. Hindi po pwede yon. Kaya kung may mga post kayo nakaraan, may mga music kayo dun sa video nyo, wala po. Dapat 3 seconds lang. O, ito ang sample. O, yan, 3 seconds. Hindi na po dapat lumampas ng 3 to 5 seconds ang may music background na ipopost nyo. O, di po ba? O, yan.
Pagka po kayo ay nag-open ng inyong professional mode, automatic, magkakaroon na po kayo ng professional dashboard. Ayan, tingnan nyo sa taas. Nakita nyo? O, mga kaibigan, hanggang dyan muna tayo. Ang tutorial number 2 ay ang professional dashboard. Kung ano ang professional dashboard at kung anong meron sa professional dashboard. Sundan po ninyo. Yan po muna. Bye-bye po.